Kathy, Kathy, sandali!
Eh, saan ba tayo pupunta?
Hindi niyo ba alam, ang elevator hanggang 15th floor lang. Hindi umaabot ng penthouse.
Eh, para saan yung lubid?
Nakakita na ba kayo ng ginagawa ng mga komando?
Ako, nakakita ako.
Yun ang gagawin ko. Abangan niyo na lang. Lagot sa akin yung black na yan.
Eh, teka, sama na kami!
Makikita niyo.
Kathy, Kathy, sandali!
Dito ba?
Oo, dyan sa taas.
Hi there.
Hi!
Enjoying yourself?
Of course. Imagine, taking a bathing on top of the world. Hmm. Sobra. Over.
Would you like some?
Sandwich?
No, grapes.
Of course. Ah.
<laughs> Inay ko po.
Ah. Ay! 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 Sige! Sige! Sandali! Sandali! Damit ka! Ay! Ay! Ay!
What happened to you?
No more!
No more what?
No more what what?
Oh.
Hmm?
Hoy, sino ka?
Sino ka rin?
Osang?
Pamboy?
Ano?
Ano yun? Pamboy? Eh, aray ko. Pamboy!
Basag yata.
Pamboy, sorry, di ko alam eh. Ano ba yan? Sino naman to?
Si Osang!
Ha? Osang!
Oy, teka. Doon tayo sa loob. Doon tayo sa loob.
Halika kayo sa loob.
Ah, Pamboy, mabuti't nakalaya ka na.
Hindi pa ako nakakalaya. Wanted pa ako ng mga pulis.
Ha? Ah,
Eh, paano kayo nagkasama nito si Osang?
Hindi naman kami magkasama eh. Nagkita lang kami dyan eh.
Tumakas ako kay Tatay Roland para sabihin sa'yo na
Siyempre. Bata may kalaban ko. Aling Tinay, pwede po ba habang nagtatago ako eh, dito muna si Jeline sa inyo?
Aba, oo, dito ko nga pinatutulog yan pagkagabi eh.
Okay. Jeline, kuha mo kong damit sa bahay.
Oh, sige, sige.
Tara, tara. Sige. Salamat to, Aling Tinay.
Inay, ang hirap ng buhay nila Pamboy, no?
Oo nga eh, kawawa naman.
Nagtatago.
Kawawa naman.
O sige, pasok niyo yung mga kahon na yan ha. Sayang din yan, pakikinabangan din yan. O, sumunod na kayo ha.
May tatanong lang ako sa'yo. May inaantay pa ba tayong bisita? Ah. Wala?
Wala.
Ang ibig mo sabihin? Sa'yo lahat yan?
Uy, pasensya ka na. Gutom na gutom na ako eh.
Ah, gutom ka.
Marami, sarap. Okay na okay talaga dito.
Sigurado ka na ayaw mo sa class na restaurant, ha?
Okay na okay na dito. Better luck next time na lang.
Totoo ba talagang maswerte ka?
Di naman. Hoy, sir. Advice lang ah. Pero wag mong mamasamain. Sana, baguhin mo naman yung style mo. Parang bulok eh. Baka hindi tayo magkasundo niyan ah. Naku, mapipilitan ako mag-resign.
Wag naman.
Hindi pa naman. Nervyoso ka naman masyado. Bibigyan pa ko ng isang chance.
You know, I have a proposal to make. Gusto mo, gagawin na lang kitang Vice President. May dumikit sa nguso mo.
Ano nga pala yung sinabi mo?
Sabi ko, gagawin kitang Vice President ng kumpanya.
Vice President? Woo! Ah! Sorry.
Oo.